May basihan po ba na sabi na sabihin na ang naging ah, isa sa mga naging konsiderasyon ng ah, COMELEC sa paggagawad ng disqualification laban dito sa Smartmatic eh yung pong alegasyon ng ah, bribery o suhol sa dating ah, COMELEC chair nito na si Bau- si Chair ah, Ant- ah, Bautista?
Hmm. Mukhang yung kanilang uh, pasya, no, ba ayon dun sa uh, inilabas nilang uh, ruling, no, ay doon nakatuon, no, yung rason, no, ng kanilang desisyon, no, na uh, lumalabas na although dun sa paratang na at yung kaso, no, na isinampa kay dating Chairman Bautista ay hindi sinasabi kung sino yung vendor o yung kumpanya na yon, eh alam naman natin na sila <laughs> sila yung Smartmatic ang nanalo noong twenty sixteen.
Mm. Mm.
Sila lang naman ang kausap eh.
Mm.
So, siyempre, dahil doon at siguro marami silang mga dokumento at ebidensya na ibinigay simula nung nag-request yung U S uh, Department of Justice, no, sa atin at sa COMELEC na humihingi ng dokumento at uh, kung ano-ano pang mga ebidensya simula nung October twenty twenty-two, no, hanggang September twenty twenty-three kung saan sinampa ng kaso si Chairman Bautista.
Mm.
Malamang marami silang nakitang mga uh, kalinawan, no, na may basehan yung paratang na talagang uh, may katunayan na may bribery na nangyari, no?
Mm.
So ito na yung desisyon na siguro uh, nagtulak sa COMELEC na i-disqualify na rin ang uh, Smartmatic, no?
Mm.
Uh, dahil mag-uumpisa na, nag-uumpisa na nga yung bidding para sa twenty twenty-five elections eh.
So, oo. Oo.
Eh mahirap naman na yung pala may bahid na pala yung kumpanyang yon. Tapos habang tumatakbo yung bidding, biglang may pumutok pa mas malala. Eh paano kung kunyari <laughs> nanalo sila dun sa bidding na yon? Mas mas malalagay tayo sa alanganin.